Pero wala kayong naramdamang betrayal doon sa dalawa?
Wala po.
Maiiwan kayong mag-isang oposisyon? Ano ba yung desisyon ng dalawa, si Senador Bam Aquino at Senador Kiko Pangilinan, na ano itong report na sila'y sasama sa majority? Okay lang ba sa inyo yon o totoo ba yon?
Patuloy naman kami nga nag-uusap ni na Senator Kiko at Senator Bam. At actually sa umaga pa ng July 28 talaga ay magdidesisyon kung saan bloke kami ng Senado magiging miyembro. So, mas maganda sa kanila po ninyo itanong eventually pag nagdesisyon sila kung ano yung kanilang dahilan. Basta sa akin, ano man ang maging desisyon ng bawat isa sa amin, magtatrabaho kami magkasama sa mga pare-parehong adbokasiya namin. Plus, yung mga kapartido namin sa House of Representatives ay nagbubuo na in a way ng isang multi-party caucus kasi pumapasok yung malaki-laking bilang nila, Akbayan, ML, at least kalahati yata ng mga LP reps sa minority. And then sa labas, pupulungin din namin yung mga kapartido namin na nasa mga local government units. So tuloy po yun.